Natin
Itong, ito kasi dito masakit. Saka yung dito, uh, balakang.
sa upper at dito sa ganito.
Ayun ang, oh, ah, dito sa gawin na to. Ito, oo.
Ano po ba? Paano po ba nagkakaroon ng pain? Ano po bang ginawa nyo?
Pagka matagal akong naupo, oh, yun, pag ano ko, medyo nahira na, na ako, masakit na, oh, medyo masakit.
Pag matagal nakaupo, ah, parang ano na. Wala kayong mga opera before?
Wala, wala.
Disgrasya, ganyan, wala.
Well, nung, nung araw, nung medyo bata pa ako, nahulog ako sa, sa puno, santol.
Mm-mm.
Yun lang naman dito sa ganito ko.
Mm-mm. Ngayon, may napa-x-ray ba kayo before? Kasi,
Ah, hindi na. Parang wala na.
pero wala namang binanggit sa inyo yung ano na, oy, may, oy, may fracture ka sa balakang ha, o wala naman.
Wala, wala, wala. Wala, wala, wala.
Eh, kailan siya nagsimula sumakit, sir?
Mm, pa, sum, nung araw din, sumusumpong-sumpong to, tapos wala.
Ah, matagal na. Kumbaga, on and off, on, off, ganun.
Oo. Oo, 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 oo.
Sige. Ang mahalaga, wala kayong opera.
Ah, yun, wala. Okay.
May full stretch kayo.
Ha? Ay, relax.
Okay na.
Okay.
Ano, okay lang?
Okay lang. Yan mga
Ay, total, ano, ano, kasi,
reset ang gagawin natin sa inyo. Base sa ano.
tapos hindi ko na lang.
Hmm. Tanggalin mo natin to, sir, para uh, pagdapaan, makalimutan pa. Relax lang po. Tayo. Straight lang. Ano yun? Buntis. Okay, tihaya. Sige. Parang maiksi yung sampa nyo. Angat kayo konti, sir. Medyo matangkad kayo eh. Yan. Tingnan natin kung may epekto sa inyong
Eh,
sakit yung dyan nyo.
so, kasi, ah, uh, tsaka, ang laging mataas ang unan ko dahil may asthma.
Okay naman. Laging mataas ang unan nyo. Mamaya tuturuan ko kayo kung paano mag-unan. Pagka medyo may problema sa likod or sa liig, kailangan kasama na yung balikat, yung likod pala. Yung strong back natin, kasama na sa pag-uunan. Higa kang patagilid, sir.
Eh, kasi masakit.
Masakit ngayon? Sige. Okay, relax lang ha, kung lalabanan. Kung lalabanan ha. One more. Other side.
Tanggalin muna natin to, sir. Mamaya pagdapa nyo, baka tumusok sa ano eh. Yan ang nakakabutas ng board eh. <laughs> Kapapalit lang natin ng board. Okay. Kaya relax lang. Huwag mong lalabanan. Oop, huwag mong labanan. One more. Okay, dapa kayo, sir. Wala naman kayo sakit sa puso.
Wala naman.
Okay.
Kaya talaga senior na yun.
Marami ng ano, nagpaparamdam, mga joint-joint pain. Pagka nakakaramdam kayo ng mga joint-joint pain, haplusan nyo lang ng pagmamahal ng pau para ito paano hindi lumala. Kaya ng pau yan, basta mga nagsisimula pa lang. Yung mga biglaang kilos, biglang yuko, biglang may inabot sa palikod, biglang hakbang. Wala, normal lang yun sa mga umiidad. Sige po. Diyan lang po muna. The cold everybody.
Okay po.
Saka habang namamassage yan, habang patagal ng patagal yung massage, masarap ng pasarap yung likod nyo. Mas mabibiling nyo yan.
Sa tiyan ko yung kamay niya, sir.
Lagay lang sa tiyan yung kamay. Yan, sige.
Ah, awit siya na.
Relax lang. Inhale. Exhale. Ah, sarap. Diyan ka lang muna. Huwag kang tatayo. Saan ang nangangawit sa'yo?
Na dito.
Yan, dyan. Sa gitna.
Saka dito, yung dalawa, o gitna. Tsaka,
Nangangawit ka pa? Ayos lang.
ah, ngayon, ah, ayos lang.
Hmm.
Kaya lang may hindi yung may sakit pa.
May sakit pa rin.
Ah, hindi.
Sige.
Baba mo, sir, yung kamay mo, sir. Kaya? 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 Gawa natin ng paraan. Okay, sir. Upo ka. Tayo, tagilid muna bago umupo. Yan. Tukod sa siko. Yan ang tamang ano. Wait lang, ha. Huwag kayong tatayo ng direktsa sa balakang kaagad. Kasi yung mga disc nyo, tulad niyan, hindi pa kayo nagpapa-x-ray or magpapa-M R I para makita kung ilang disc ang may tama. Pero base sa sinasabi nyo, possible talaga to, disc compression. Pero kahit papaano, subok-subukan nyo lang palagi yung pau. Pag meron kayong mga irritation sa mga ano, mga muscle, yan, ganyan nyo lang ng pau. Kahit hindi nyo na diinan, la, ganyan-ganyan nyo lang, oh.
Meron. Pero hindi ko hindi pa gumagalaw. Kasi hindi ko ginagawa.
Oo nga.
Meron kami yan, pero
Hindi, hindi mo pala ina-upload eh.
Eh kasi nga eh, makakamoy. <laughs> Kailangan sa patubag matulog, ano.
Hindi ito. Pagka kayo ay trenta na, pataas, iba na ang kulong natin. Menthol na. Wala na, no, no choice na tayo. Ang panghaplos-haplos natin o pang mas, mas nag-i-enjoy na tayo, sanay na tayo sa menthol. Pero ito friendly pa to ah.
Oo.
Hindi pa amoy matanda to na katulad yung mga malalagkit na ano, yung, oh, di ko na mabanggitin.
Oo nga, ma...
Pag ginano mo, pag may <laughs> hindi, cut mo lang.
Ating ko, ating ko. Eh, bawal ba yun?
Hindi, ano yun, i-edit na lang namin kasi may mga pagkakataong, siyempre, ano yan eh.
Naka-live pala.
napagalitan ka lang.
Mm.
Kasi,
Yun talaga, yung mga ganun, tiger balm, mga ano. Pag sampa lang sa sasakyan, alam mo talaga may sumampang senior citizen eh. <laughs> Pero to kahit pa paano, ano to eh. Friendly pa yung amoy nito, ano to eh. Wala, parang mabago lang siya sa, parang menthol lang na menthol eh.
ah, uh, maano to,
Hindi kagaya ng mga ano, eh ano mo card ah. Efficascent. Alam na alam mo talaga na yung halimuyak may matandang pumasok eh.
May flower.
Yan.
Sir, ang remedy nitong kaso mo, sir. Squeeze lang.
Yun.
Grabe, sarap. Tayo ka. Ganito. Harap ka sa akin, bossing. Parang, oh. Parang ka lang naglalaro. One. Yun. Ganun lang. Maximum na ito. Okay na yan. Tapos, ayan, simple lang pa. Oh. Upo ka, tapos biglang tayo. Tignan mo. Upo ka dyan, tapos biglang tayo. Huwag kang kakapit, ha. Huwag kang kakapit. Oh, ano? Ano na-obserba mo? Hmm. Oh, kailangan pa ba ng baras? Hindi na. <laughs> Sir, yun lang ha. Sa umaga, pagkagising lalo sa umaga.
Umaga yan.
Tapos, oh, kahit pa paano. Pero mas maganda yon yung mag-aano kayo ng pau yung after nyo ng maligo. Kasi pag nag-upload kayo ng pau, tapos nag, ay, aalis pala kami. Mas maganda yung ano. Hindi naman yan ano eh, hindi siya amoy ano. Hindi siya nakakasira ng ano. Tsaka, ma'am, pagka ano, dito lang kasi matapang yung amoy ng pau kasi nakastuck yung aircon eh. Pero pag lumabas kayo, hindi na amoy yan. Okay? Meron pa o ano? Okay na.
Oh, hindi dito. Dito pala yun. Ewan ko saan yun, no?
Dito. Dito ka.